Hindi, may iba kang salita eh.
Tagalog. Mindorian, yan, Mindoronian, diba? Bisaya. Wala. Tagalog lang talaga doon. Ito yung ano nakuha natin sa punong. Dami, no? Nagpahubas man sila.
Parang Ilonggo.
Bo.
Ganon.
Pumunta kami kanina sa ano guys, magang-maga, may tumawag sa amin.
Hindi ako.
Doon sa punong ba, nagpahubas sila.
Hello.
Oh, ang daming ano, ang dami naming nabahin kahit wala kaming fishpond. Saan na ba yun?
Pag Tagalog ka na lang kasi, saksak sinabi, Bisaya, wala kang bahin, kaya nagpahubas.
Ito.
Ito, oh, itong bahin namin gagmay.
Siyempre, matagal mo kung
Eh.
Dili, ano lang to? Pahatag lang ba?
Tagalogin mo na lang kasi.
Niregalo sa amin. Kasi bigay, baga pangulam. Yung sa kakilala namin.
Halina.
Ito, hatid ko si Bintot. Tara, Bintot. Babay ka muna sa mami.
Mama.
Mama mo.
Magbasa sa ha. Bago mag-ano. Abyo.
Oh.
Tubig mo.
Bye.
Galive ka na, te?
Apo.
Ah, say to the followers.
Hi. Please do follow and share, like, subscribe. Thank you. Bangis sa galing.
Sabi mo, nakatrabaho ka ng Bigo.
Bangis sa galing.
Sabi mo, abangan yung mga vlog mo sa Bigo Live.
Sabihin mo, sinabi mo.
Sabi mo, sinasabi mo na, eh, naririnig naman nila, naloko mo na sila pa eh.
Ay, <laughs> sabihin mo nga, ikaw magsabi.
Ayan. <laughs> Abangan nyo din yung mga susunod mga kabanata ng buhay namin dito. Thank you, guys.
Hindi, sa Bigo Live ni mo ba?
Ay, sa Bigo Live, ay, ano, follow nyo ako sa Bigo Live Philippines, Rael 0307.
Huwag na.
Salamat po.
Bye. Ha, malilate ka na? Ah, nagmadali itong ano, estudyante natin eh.
Wait lang.
Ay, gana, gana.
Lang.
Bye guys. Mamaya na lang. Abangan nyo yung trabaho ko dun sa Suricom. Tuloy natin yun. Okay, bye-bye. Maghatid muna ako ng bata. <laughs> Eskwelahan.
Ay, baon mo.
Hindi. Ito po, nag-alin na ako sa school. Natid ko na yung apo ko. So, nagre-ready na ako papuntang trabaho. Ayun, naghanda si Bangis ng baon. Baon ko. Kasi, ano, tingnan nyo yung ulam ko guys. Sarap yung bangus na kinuha namin kanina dun sa fishpond. Eh, inihaw niya na. So, ito
Ano kamay-kamayin?
siya oh. Isang buo. Tapos, ayan, malaki siya oh. Malaking bangus. Tapos, may isang hiwa na ano na lechon manok. Ayun. Oh, hindi ko naman maubos yung kanin. Oh, yung kutsara kasama na yan dyan sa ilalim ng lunchbox. Ayan, hindi ko naman maubos yan.
Oh, medyo nagda-diet kasi ako ngayon. Hi, bangis, magkape muna tayo. Hi, Je! Ano?
Hello po.
Nakailang beans ka na?
Wala pa, mahina. Bigayan.
<laughs> Ilang bigayan. Yan yung trabaho niya araw-araw.
Kasi magpapasko.
Hindi na siya namamasahe para pumasok sa office. Diyan lang siya. Paggising niya, hindi pa siya nakapaghilamos. Yan, panganay.
<laughs> Binubuko mo. Binubuko pa ako ng papa ko. Pa kayo mani. Maliligo pa ako mamaya.
Kahit hindi naliligo. Kita ko ngayon, isang linggo hindi naliligo eh.
Ha? Hindi, hindi po totoo yun.
<laughs> Kung naalala niya, pumunta siya ng Dubai nung nakaraang taon. Pero mas maganda ang kalagayan niya ngayon dito. Kasi palagi niya nakaupo. Tapos nakita niya naman nung kagabi yung vlog, di ba? Ang set, tuwang-tuwa siya. Ano kasi, ang trabaho niya, magaling magpagchika. So, bagay na bagay sa kanya yung Bigo Live. <laughs>
Bigo, bigo.
Pero okay naman ang kitaan dyan, di ba?
Apo.
Nakakabuhay na.
Magbigo na kayo, malaki kitaan.
Oo.
Kontakin niyo lang po kami dito.
Sabi mo.
May agency po kami. PH Richie po agency natin sa Bigo Live.
Tandahan, yung intindihan.
Naiintindihan yun.
Sige nga, ulitin mo.
PH Richie po ang agency natin. Kung sino po gusto pumasok sa Bigo, mag-host, dito na po kayo sa ano.
PH, ano PH?
PH Richie 2.
Richie 2. Ah, PH Richie 2.
2.
Ay, magkape muna tayo, bangis. Ito, sa ating umaga, hinatid ko kasi yung apo kong isa. Kasi, nauna yung dalawa. Eh, may service yung dalawa. Ito yung service nila, yan, yan, yan. So, yung isa naman na matagal gumising, eh ako naman maghahatid. Tagal kumain, matagal gumising. Okay lang. Sige po, see you sa akong trabaho mamaya. At yung gate na ginagawa natin doon, medyo ano, hindi fit yung materialis doon sa design na ginawa ko. Kaya medyo binago ko yon. Binago ko yung materialis. Kaya nagkulang ko ng materialis. So, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo. Kasi nga, dapat kasama ako sa pagbili ng materialis eh, para <clears throat> ano naayos ko sana yung mga materialis ko kung anong dapat. Kasi yung binilan namin doon, binilan nila, nung binibilan namin dati, wala yung mga materialis na in-order ko. Tapos, dapat kasama ako para bilis kasi maubos yung materialis doon eh. Ano? Sa Megalites. Ah, shout out sa mga taga Megalites, ang babait nila. So, ganda, ganda yung ano. Tsaka yung materialis nila doon, garantisado talaga. Kung ano yung order mo, basta maganda yung mga materialis. Shout out sa inyo. Yung mga naghahakot ng bakal doon, ang bibilis nila. At saka mabait. Okay, see you. Salamat po.